Gagawa po tayo ng bruschetta, isang typical pagkain po sa Italia. Mag-prepare lang po tayo ng tomatoes o kamatis, basil, olive oil, garlic, at saka siyempre po paminta at asin. Ngayon, ito po yun, na-prepare ko na, na-slice ko na siya in cubes. Ngayon, i-mix na lang po natin ang kamatis. And then, yung garlic or ang bawang. Pagsasama-samahin lang po niyan, yan ang kaya ng basil. Ito pong ingredients na to ay simple lang at wala po siyang exact measurement dahil depende po yan sa panglasa nyo, basta present po yung mga ingredients na nandyan. Yan, lalagyan po natin ng konting asin. At syempre po ang paminta. Halu-haluin lang po natin. And then, i-set aside po natin mamaya. O kung gusto nyo, ilagay nyo sa ref para lumamig ng konti. Or kahit lang po niya, basta takpan lang. Ganyan lang po, hahalu-haluin lang natin. Mamaya magmi-mix na yung kanilang mga flavor. Ganyan lang po siya, napakasimple lang. At syempre po, ang kapartner po niyan ay sa toasted bread. Yan po yung mga inihahanda dito sa Italia na appetizer or kahit pang lunch. Ako po, ginagawa ko na rin lunch yan. Wala siyang mga chemicals, mga all natural food po yan. Kaya try nyo, siguradong magugustuhan nyo.